Sa graduation ceremony kanina ng Officer Candidate Course Class 59-2023, mismong si Secretary Gilberto Gibo Teodoro ang nagpunta para pasinayaan yung napakalaking event para sa aming mga officer candidates. At sa aming seremonya, natuwa siya dahil sa nakita niya ang profile ng aming mga graduates na kung saan marami dito ay talagang licensed professionals, mayroong mga Latin honors, at marami ang tipong kakaiba na mga skills, competencies na kailangan, kailangan ng Armed Forces of the Philippines.
The demographic shows we have 17 cum laude graduates, 3 magna cum laude graduates, 1 academic awardee, and 2 dean's listers. So, honor roll, marami po ito. Ang dami pa po nilang engineer, marami yung piloto, maraming criminologists, electronics technicians, teachers, geodetic engineers.
Sa kanyang pagkipag-usap sa akin, request niya actually ako na mag-vlog daw kami tungkol sa event na yon. At ito naman ang aming napag-usapan.
Magandang hapon sa ating lahat. Isang karangalan na makasama ko muli ang mahal nating SND, si Secretary Gilbert Gibo Teodoro. Sir, magandang hapon, sir.
Magandang hapon, Colonel Cabunoc.
Ano ang pakiramdam, sir, na for the first time ay kayo ang mismong nanguna sa graduation ceremony ng mga tinyente natin sa
Actually, sa second stint ko, ito ang unang beses.
Yes, sir.
Pero nung una, dalawang beses. Pero very impressive ito dahil 283 silang lahat. At ang very, very significant dito, out of the top 5, apat ang babae.
Yes, sir. Women power.
Oh, at saka professional silang lahat. Kaya ako'y pumupuri sa recruitment program ng Philippine Army dahil meron tayong electrical engineer, IT, arkitekto, accountant, teacher. At yan ang sinasabi ko dati na yan ang dapat na laman ng bagong hukbong sandatahan ng Pilipinas. Multidisciplinary at multi-skilled to answer a variety of threats.
History of Officer Candidate School. General Douglas MacArthur was tasked with organizing the Army of the Philippines in 1935.
Kaya congratulations na naman sa iyo, Idol na Harold Cabunoc. Sana yung appeal ni Harold, kalahati lang mapunta sa akin.
To achieve this, he envisioned the simultaneous development of both regular and reserve forces. With augmented funds, he directed the establishment of service schools in 1936.
Huwag kayo masyado magpaniwala yun dahil si Sir ang aking idol, hindi the other way around.
Thank you and
On June 19,
Yes, sir.
congratulations.
Thank you very much, sir.
1936,
Nakita ninyo na sa kanya namang speech, binigyang diin niya ang importansya ng kahandaan ng Armed Forces of the Philippines sa mga iba't ibang mga threats.
Asymmetrical threats, sa mga non-traditional threats, at maging sa security challenges na dulot ng territorial defense operations na dapat gagawin ng Armed Forces of the Philippines. Nakikita natin ang aggressiveness ng ilan sa mga kapitbahay natin ng mga bansa na kung saan ay nangangailangan ng mga sundalo na highly skilled para yung capabilities na i-develop para makapag-address sa mga threats ng ating national security ay magagampanan nila. Ito ang sabi ni Secretary Gibo sa kanyang speech.
To note, of the 5 top graduates of this class, 4 are female. And the demographic shows we have 17 cum laude graduates, 3 magna cum laude graduates, 1 academic awardee, and 2 dean's listers. So, honor roll, marami po ito. Ngayon, ang gusto ko pong ipahiwatig sa kanilang lahat, ang dami pa po nilang engineer, marami yung piloto, maraming criminologists, electronics technicians, teachers, geodetic engineers. Ang gusto po nating ipahiwatig sa makabagong sandatahang lakas ng Pilipinas, for the new armed forces of the Philippines, these kinds of technical skills are necessary for us to form the core of a capabilities-based, forward-thinking armed forces with new technologies and with new human resource capabilities in order to manage the asymmetric threats and the varied threats and challenges to national security. Ito po ay napaka-importanteng mga kaanib sa bagong sandatahang lakas. At kami po ay magkukulang. We will lack a sense of gratitude to those who put these new officers to be to school. Because rather than choose another job, they chose to serve their country. And ang dedikasyon na yan, hindi lang po galing sa kanila yan, galing sa paghubog ng mga magulang at paghubog ng pamilya.
Finally, I congratulate the Philippine Army for its recruitment program in being able to recruit such a varied pool of talent, which will serve the armed forces we envision in the future. To the graduates, I expect top-notch performance from all of you, given your academic records and your performance in the past. This is just the beginning of your responsibilities of leading persons and performing important tasks to contribute to national defense. So I wish you well. May God bless each and every one of you and your families. Godspeed. Thank you very much.
So ayan, nakita ninyo, grabe ang kasayahan ng mga magulang, ng mga estudyante sa naganap na graduation ceremony na dinaluhan din mismo ng aming mahal na Chief of Staff, si General Romeo Saturnino Brawner Jr., ang aming CGPA, si Lieutenant General Roy M. Galindo, at of course ang aming commander sa Training and Doctrine Command, Philippine Army, na si Major General Luis Rex Deza Vergante. At ipaabot ko na rin, kunin ko yung pagkakataon. Congratulations sa lahat ng mga magulang. Maraming salamat sa inyong pagpaubaya na manilbihan ang inyong mga anak sa Armed Forces of the Philippines. Ipagdasal po natin sila na mananagumpay sila sa kanilang gagawin na trabaho sa Philippine Army, lalo na sa kanilang gagampanan ng mga misyon, whether man-made or natural disasters, andon ang inyong mga anak magpapakita ng relevance ng kanilang service sa taong bayan. Para sa mga members ng OCC Class 59, congratulations sa inyong lahat mula sa inyong commandant. I am very proud of you at ipakita ninyo yung tunay na serbisyo publiko, serbisyo militar na dapat iangat natin parati ang ating kakayahan. At ito ay sa pamamagitan ng continuous training at saka sa pamamagitan ng pag-serve with excellence, with honor. No? Yung excellence, may honor din. Nang sa gayon ay tuloy-tuloy na pinaniwalaan, sinusuportahan tayo ng mamamayang Pilipino. Maraming salamat! Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.